Ah, when
Ay, taray, English kasi.
Hindi ko kita nawala. Ayan. Kailan, hello, ayan. Kailan nyo nararamdaman na dapat kayong mag-stop, huminto? When do you feel that you're being burned from work? Tama ba ako? Burn out? O di ikaw na mag... Ah, sige. Kailan napagod na kayo or ayaw tuloy? Yung mga ganon, yung saturated kayo.
In a particular performance or in general as a performer?
In general, kasi di ba, ang mga artista kasi, mga singers, parang hindi sila tumitigil hanggat may pera. Alam niyo yun, dahil meron kayong mga pangangailangan, nagpapatayo ka ng bahay, gano'n, mga, meron kayong kinabukasan, mga gano'n, di ba? Tama ba yun?
Siyempre,
Parang ikaw yun.
Oo, gano'n. Di ba, ang dami na kasing natetegi dahil sa pagiging overwork, di ba?
so,
Oo, kasi ayoko namang i-relate kay Chokoleit. Pero,
did it ever cross your mind at a young age, Darren, Jona, hindi ka nanalo, pero todo naman ang gigs mo, ang success mo, double platinum, I don't know.
oo, yung gano'n, di ba? Na kinakailangan yung tumigil muna.
Did it ever cross your mind na huminto? And to take a rest?
There are times po talaga in this industry that you will get overwhelmed sa lahat po ng mga nangyayari sa'yo and sa lahat ng minsan nakailang gigs tayo sa isang araw po eh.
Oh.
So, yung napapagod, that's part of being an artist po eh. Tsaka kahit sino naman po, even if you aren't a singer or an artista, mga normal people jobs napapagod din po. And for me, stopping, syempre po nung di ako nanalo, inisip po namin na bumalik na lang sa Canada and continue my studies, pero I stayed here and this is what's happening now.
Ah.
And I guess to stop, not really stop po, but to just take little breaks, katulad po ng I took a vacation in Canada in January and February for 3 weeks in each month, just to kind of refresh and just kind of spend more time with my family po, syempre. And it really helps, I guess, to kind of cleanse your system sa lahat po ng mga nangyayari sa industry as well. Yun po.
Nakakapahinga naman pala siya.
Oo nga. Ikaw, Lani, meron bang pagkakataon na, ang tawag dito yung, yun nga,
Oh, yung ang actually question.
yung naiyak ka na, tapos parang hindi mo na kaya, tapos magpapahinga ka muna, mga ganon.
Oo. Oo, yung actually nga yung question mo parang more para sa akin kasi itong mga 'to bata pa, 'di ba? Parang, kumbaga nasa prime talaga sila ng ano, and I don't think anytime soon Mag-stop sila. Yung question mo nga, parang more para sa akin. <laughs> Kasi, of course, siguro naman hindi lingid sa inyong kaalaman na 50 na ako, no?
Ay, talaga?
And, ay, Diyos! Diyos ka dyan.
Sorry.
<laughs>
Hindi ba sincere?
Charot.
<laughs>
Yun nga, so, sa totoo lang, kasi nung 2003, yun yung nag-usap na talaga kami ng mag-asawa na magmamigrate kami noong 2003. Yung 2003, ang last kong concert noon ay sa PICC. And then the following year, 2004, yun na yung nag-migrate kami. Kasi talagang nag-decide na kami na okay na ako na, you know, na-experience ko na ang pagiging isang singer. At na-experience ko na ang mga kalakaran sa industriya ng musika. So para sa akin, okay na yun. Kasi to begin with, hindi ko naman talaga akalain na magiging singer ako. Sagutin mo nga yan.
Wala. Mamaya na, wala pa akong pera.
Ayan, ayan. Pang-load? Diyos.
Oo. Mamaya na.
Nasa sobre na ka.
Ay, yun naman pala.
Oh, yes, sige na.
So, sa totoo lang, kasi nga, after nung nasa Vegas na kami, no? Tapos, yung pala, hindi rin pala. Akala ko, yun na yung time na, oh, okay na. I'll stay away from the limelight sa Philippines. Kasi yun yung way ko na paano, mag-escape na sa Amerika na ako. Akala ko talagang iba na yung gagawin ko doon. Pero hindi, talagang sinusundan pa rin. Alam mo yon?
Nagka-billboard ka pa sa street.
Oo.
<laughs> That same year.
So, oo, di ba? So, nagtrabaho na naman. Pero ngayon, sabi ko nga, hindi ko na talaga, hello? So, asa ka ba? Sabi ko naman, mamaya na, ano ba? Diyos.
Seriously, paki ano naman?
Pasagot mo sa iba.
Okay.
So, anyway, highway. Kinoconsider ko yung sarili ko na parang semi-retired na nga talaga.
Mm.
Kasi, from Las Vegas, kasi 5 times a week ang trabaho ko doon, di ba?
Correct.
Every single day, talagang kanta, as in raw singing, walang help ng electronic, ano, talagang boses kong boses doon. Kaya talagang ubusan ng boses doon. Every day, sayaw, naksayaw. So, doon talagang nagpahinga na ako na sabi ko, okay na to, ayoko na muna.
<laughs>
At talagang kung ano lang yung merong darating, yun yung tatanggapin ko. Pero iba yung nangyari eh. Sabi nga nila, semi-retired ba yun na napakarami mong ginagawa?
Actually.
Pero yung sa question mo, kailan kaya yun? Sa totoo lang, hindi minsan natin nalalaman kung kailan darating yung Panahon na yun na, eto na ba talaga yun? Eto na ba yung titigil ka na? Ang hirap i-assess. Palagay ko naman, pag 70 years old na ako, talagang titigil na talaga ako noon. Wala na sigurong gustong kumuha sa isang kulubot, di ba? Pero kung para sa akin, bago dumating yon na wala nang kumukuha sa'yo, bago dumating yon, titigil na talaga ako, di ba?
Ayun.
So, pag natayo na nga yung mga ano. <laughs>
<laughs>
Mga dapat itayo.
Oo, well, dapat itayo.
Oo. Ayan si Jona kasi ratsada rin to, mga birit-birit.
Correct. Oo, kasi when she moved sa ABS-CBN 2 years ago, ilang years ago na?
Diba?
2016 po.
So, parang 3 years. 3 years this year.
3, yeah, going three. Actually, 3 years na po.
There's no slowing down.
Ah, opo, actually po. Yun din po, parang katulad po ng sinabi ni Miss Lani, parang wala din po sa system ko yung tumigil.
Mm.
Kasi, although dati po, actually po may mga naiisip din po ako na what if mag-switch ako ng career, what if ganito gawin ko, hindi na ako minsan din po, napapaisip din po ako, hindi ko alam bakit pumapasok sa isip ko yung mga ganong klaseng ideas.
Ah, may ganon kang stage sa buhay.
Then naisip ko naman po, saan naman ako pupunta? Eh, hanggang sa na-realize ko po talaga, nag-internalize po talaga ako na ito po kasi yung gift na binigay sa akin ng Panginoon. So, kung hindi ko po gagamitin sa wastong pamamaraan, parang tinatapon ko po yung gift na binigay niya. Dito po ako nilagay sa lugar na to. So, parang ito din po yung way of serving ko to Him and to other people. Kaya po itutuloy-tuloy ko lang din po. Although, syempre may times talaga na kapag dire-diretso nga po yung trabaho, minsan, madaling araw ka uuwi from a gig out of town. And then, sa morning, kailangan mo naman po bumangon agad. Mayroong isang instance po na parang umiyak na lang din po ako pagising kasi nga gusto-gusto ko po matulog. Gusto ko pa po magpahinga sana, kaya lang may next po na trabaho na ulit na hindi pwedeng i-cancel. So, maiiyak ka na lang po talaga. Parang katulad ng mga artista din po pala, na kapag dire-diretso din po yung taping sila yung mga trabaho, naiiyak na din sila. Parang baliw lang po, di ba? Pero, na-realize mo na dito tayo nilagay sa lugar na to. And you have to embrace it kasi ito po yung pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. This is my way to serve. Kaya po, tuloy-tuloy lang din po ako. And siguro nga po, katulad ng sinabi ni Miss Lani Misalucha, hindi din po natin masasabi kung kailan nga po tayo titigil. So, kung ano na lang din po yung anuhin ng panahon, pwede po, kung may gusto pa pong makinig sa amin, kumanta, of course, ano pa rin po kami, magtutuloy-tuloy lang po.
Thank you.
Mas magaling sa inyo ni Regine Velasquez?
Ang luma, ang 15 years ago ng competition.
Kasi ikaw na-conquer mo na ang Las Vegas. Kaya, kailangan masabi mo yon, ay, siguro mas magaling ako. Parang gusto nilang marinig sa bibig mo yung ganon.
Nagkaroon siya ng billboard sa the street, di ba?
Parang ang hirap na. Ikaw talaga, Isa.
One of the two Filipino artists, sila ni Martin.
Parang ang hirap naman nun na, parang, kasi parang pag may katapat ka, oy, parang sasabihin mo ba dun sa katapat mo o dun sa ibang tao, alam mo mas maganda ako sa'yo. Parang ang hirap ng gano'n, di ba?
Alam mo dito, ay huwag nga kayo magsama ang apat, lahat kayo nasa table, mga, tingnan mo mga, napakatataray nito mga to lahat.
Parang, hindi, pero actually maganda naman din yung question niya, pero ang hirap sagutin kaya nun, hindi ba?
Kung humble ka when you,
Hindi.
Lani, ikaw ba pag nag-iisa ka?
Oh, ano?
Hindi, pag naririnig mo yung singer na yung kumakanta, sabi mo,
Ano na?
wala kang ganon?
Ano?
Walang ganon? Wala?
Ano?
Kunyari, ito, nakaupo ka, tapos narinig mo sa radyo, may kumakantang singer na yung feel mo na sinasabing karibal mo.
Oh. Oh.
Hindi mo ba naisip yun na, mas magaling ako dyan?
siyempre may sinasabing next, may Lani, next Lani Misalucha, tapos ginaganon.
Hindi talaga? Hindi. Siyempre, hindi mo sasabihin in public yan.
Oh.
But within yourself, dapat ina-assure mo yung sarili mo na mas magaling ka dun sa ibang mga singer.
Correct.
And also, that's how you become the better singer on stage.
The humility naman came from an observation from Jojo Panaligan.
Mm.
It did not come from them naman. Diba? In all fairness naman sa mga artists natin, it was something na nakita niya, pero hindi naman siguro sa performance. How they enter the hall and then, parang may observation sa sinabi si Jojo na yun daw, parang it's not about the humility, it's not about upstage, parang ano yung isang perform. I don't know what am I saying this. Would you like to, ano, kasi parang, do you ever, okay.
Hindi, alam mo, valid talaga yung question niya. Sa totoo lang. Sa totoo lang, it's...
I complete, okay.
Kasi ganito yun, when I was managing a band before, di ba, sets yan.
Oo.
May previous band na magka-perform, tapos papasok yung banda mo.
Mm-mm.
Sasabihin ko sa banda ko, bigyan nyo yan para mas palakpakan ka.
Correct.
Ibig sabihin, bibigyan mo yung dating pumeperform ng mas magandang performance para makilala kayo.
Oo. Oo. Correct, oo. Mm-mm. Correct, oo. Mm-mm.
Eh, di ba nangyayari sa inyo nga mga singer?
Ah, doon na papasok yung ibang ano na, professional ano kayo.
Hindi, alam mo, hindi, sa totoo lang, kasi, ano to eh, parang ano lang to eh, paano to daw? Paano ko ba i-explain? Okay, hinire ka, di ba? Hinire ka na gawin itong task na to. Binayaran ka to do that. And they expect you to deliver. At ma-satisfy yung kumuha sa'yo. Dahil babayaran ka eh. Siyempre naman, dapat mong bigyan talaga ng justice yung binayad sa'yo, yung tamang bayad sa'yo.
Either way, kinuripot ka, o binarat ka, o niloko ka sa bayaran, kumbaga hindi pinantayan supposedly yung dapat na bayad sa'yo. Mentras ganon, pero tinanggap mo, i-deliver mo kung ano yung dapat na makikita sa'yo ng kliyente mo. So parang ganon din yung sa pagkanta. Ba, binayaran ako eh, hinire ako eh, sa gig na to, sa corporate show na to. Eh, i-deliver ko kung ano yung ano, kung ano yung gusto nila at ina-expect nila from me. 'Di ba? Talaga magpe-perform ka, 'di ba? Siyempre, kahit sa anong field ito, mapakanta, mapamusika, mapa anumang bagay ito, ibibigay mo ang lahat ng dapat mong ibigay dahil lamang yun ang ina-expect nila from you.
Ang producer ng platform.
So, ganun din sa pagkanta. Ito na nga lang yung binigay sa'yo, ito yung talento mo, eh, ibigay mo na lahat. Parang kumbaga nga, mag-perform ka as if this is going to be the last performance. Kasi you will never know. Diba? Ipasok na natin si Chokoleit. Hindi.
Correct.
So, ganoon yung mga ganun bagay. Totoo yun. Ibigay mo na kung yung best mo. Kasi hindi mo malalaman kung ano yung next na best performance mo.
Galing. Tito Aiza?
So ano ang in general?
Ha?
Ano talaga ang in general? In general, in your own feeling, mas magaling ka kay Regine?
Ah!
Grabe siya talaga.
<laughs> Yung pinaka-move on, yun pala ang hinihintay.
Gusto niya kasi talaga, manggaling talaga sa bibig ko. Grabe siya. <laughs> Hindi, pero parang ganito lang yan. Mahirap eh. Ang hirap manggaling sa'yo na parang,
Kasi you were at your prime, Miss Lani, and then you quit.
Hindi, sige, wag mo na sagutin, Lani. I understand. Hindi
<laughs> hindi, parang ang hirap naman kung
talaga nagko-compare ang mga professionals sa ano nila when they perform. Kasi if you compare at sa naririnig ng iba, unprofessional yun eh.
Correct. Correct.
Thank you. Anyway, I wasn't trying to fish.
Thank you po. <laughs> Ano daw?
O sige. Tito Aiza,
<laughs> Grabe siya.
anong pangalan ng bandang minanage?
Nakakaloka yung question na yan, Aiza, ha?
Mamaya magchikahan kayo. Wala na naman.
Kayo.
Wala, ayun. Ayan na. Oh, okay, Darren muna tayo. Darren, how do you feel nung, anong naramdaman mo nung inalok ka for this concert na sinabi makakasama mo Lani Misalucha at Jona? Kasi usually, di ba, mga female biriteras usually nagsasama-sama, tapos isinama ka dito. How did you feel?
Well, para po sa akin, sobrang, yun nga po, it's a pleasure and it's an honor kasi ako nga lang po yung lalaki sa concert na to. Tapos si Miss Lani Misalucha pa po yung kasama ko, si Ate Jona, mga bumibirit. So I also have to kind of challenge myself to not really Na pumantay po sa boses nila kasi I could never do that, of course. Pero at least to give it my all like the way they do as well sa show po na ito.
Yeah, pero since may image ka, alam namin na napakagaling mo rin talagang bumirit at ang taas-taas ng boses mo. So, expected na yon na makikipagtagisan ka ng biritan at bosesan dito sa dalawa na to. So, paano? Kamusta dun sa Davao at sa Cebu yung tagisan ng boses yung tatlo? May number ba na ano, nakipagsabayan ka sa kanila ng biritan? Ah, wow! Oh. How was it, Darren?
Sobrang ano po eh, na I'd say nakaka-pressure po and nakakaba kasi 17 na po ako. Syempre, bumaba na din po yung boses ko since The Voice Kids. And there's this one prod na gagawin din po namin sa Araneta. And that we also did in Cebu and Davao. And they said, "Ano ba yung hindi mo pa nagagawa sa isang concert na pwede mong gawin dito sa Aces?" Tapos, hindi ko po talaga alam kung gusto kong gawin yung prod eh. Kasi ang galing po talaga ni Ate Jona at saka ni Miss Lani. And then, pagdating sa rehearsals, nagdadalawang isip pa rin po ako. And then, sa final rehearsal namin, dun ko pa lang po talaga nasabi sa sarili ko din na, kaya ko pa naman pala. So, ayun po. <laughs>
Wow! Ano, dito sa Araneta yan?
Opo, gagawin din po namin dito sa Araneta.
Oo. Ano yan? Pwede ba mai-reveal?
Well, it's a few operatic songs po. And yung sa akin po, well, I guess I can say it kasi napanood naman na din po ng iba. It's The Phantom of the Opera.
Ah, okay.
Opo.
So, oo, kasi madalas ginagawa ni Miss Lani talaga yung operatic number, di ba?
Yes po.
For sure, kaya namang sabayan ni Jona talaga yon. So, ikaw yung medyo challenge talaga on your part yon.
Yes, sobra. Opo.
Wow! Fairness, kaabang-abang. At tapos, yun nga, Darren, medyo hirap ka na nga. Sabi nga ni Miss Lani, mag-18 ka na. So, nagbago na rin talaga yung boses. Nagbabago na, unti-unti, di ba?
Opo.
Medyo hirap ka bang ano na ngayon, abutin yung matataas na nota?
For me, sobrang nakatulong din po kasi recently I started vocal coaching. So, mas healthy na po yung pinanggagalingan ng mga ilang belts ko. Dati po kasi before I did vocal coaching, I would strain my voice na mas madali akong mapaos. Tapos, when I found out how to use mga placement po sa boses, mas nadalian na po ako sa pag-hit ng mas matataas na mga notes. Yun po.
Ah, so may healthy technique pala ng pag-reach ng matataas na notes.
Opo.
Aaron. Hindi. <laughs> So, hello, hello.
Hello.
No, yung title ng Aces kasi, di ba, yung Aces higher than Kings and Queens, di ba? So, ikaw feeling mo talaga,
Kasi doon nga sa batch nyo, di ba, hindi ka naman winner.
Opo.
Pero ikaw yung pinakasikat at pinaka nagko-concert sa malalaking venues with mga malalaking, ano, di ba, recording, concert artists. So, ramdam mo yon na talagang mas angat ka dun sa ibang mga kasabayan mo.
Oh. <laughs> Para po sa akin, I guess, hindi naman po mas angat, pero I try to compete with myself. Alam niyo po yun yung, you have to, yun nga po, as I said earlier, you have to prove yourself in this industry every day kasi at any moment you can be replaced. And to be in a concert with the title The Aces, sobrang, it's a big thing for me and there's pressure, of course. And para po sa akin, marami pa po akong kailangang matutunan compared to Ate Jona and Miss Lani, who's been in this industry for so long. And to be called an ace is, alam niyo po yung may bigat eh. So, it's something I have to prove as well in this concert.
Galing. Yung mga napapabilib ka pa rin, Miss Lan, pag napapanood o naririnig mo sila, kanino ka hanga?
Ako si Klarisse. Si Klarisse, ang ganda rin ng quality ng boses niya.
Wow.
Of course, si KZ. Si KZ, may kakaiba siyang ano eh. Alam mo yun, kumbaga, ang tawag mo doon, oo, iba yung kanyang ano eh, parang out of the box talaga yung sa kanya, may sarili siyang, tawag mo doon.
May sapi. Char.
Di mo, may sapi yun. Oo nga, promise.
<laughs>
So si Klarisse, si KZ, sino ba ba? Sa mga, ano sa mga bagets. Sino ba ba? Si Yeng. Si Yeng, nakasama ko naman sa ano, sa mga corporate show. Yun naman, singer-songwriter naman siya. So, yun yung mga yan na sana makatrabaho ko sila in a concert. So, hindi ko lang alam kung anong tema. <laughs> Kasi siyempre, ibang-iba yung ano nila, genre nila eh.